Mainit na mga par. Dito tayo sa talungan, nag-aani tayo. Puro talungan yan, ayun. Lawak ng talungan. Mga par. Puro talong. Ani muna tayo. Dinadaga na mga par pag di na kukuha yung mga nasa puno. Ang lago na yung pag inangat na ng bunga. Nasa ilalim na. Wala ka nang makita sa ibabaw ng bunga. Dahil nagtumbahan na sila. Puro bunga nasa ilalim na. Kaya kailangan angatin. Kailangan angatin, nakatarago na ang bunga. Dahil tumba na. Hindi na kinakaya yung bunga ng puno. Lawak itong talungan na ito mga par. Ani muna tayo. Good mga par. Ganda ng size. Hahaba. Kala mo walang bunga pero pag ginanyan mo dami oh. Hmm. Ayan, bunga. Nasa ilalim. Hmm. Ito yung bunga. Ilang puno lang, puno na agad ng isang timba.
Kaso hindi mo makikita ang bunga pag di mo aangatin ng ganyan. Hmm. Ayan ang bunga, gulpi. Kailangan angatin dahil nakababa na yung dahon. Pag di mo inangat, wala na, hindi mo na makikita. Para puno na agad ang isang timba. Saglit lang. Hmm, paano na ito? Si Tio Rene, siya na may-ari ng talong. Lawak ka mga par, madun. Ito lang ang buhay namin dito sa probinsya mga par. Tanim-tanim. Tanim ng palay, tanim ng mga gulay. Lahat taniman dito sa amin ay. Kaya kailangan magsipag para kung may pangarap ay makamit. Ganyan lang mga par. Sa susunod na video ulit.